Ako nga pala si Sofia. Nais kong ibahagi ang karanasan ko noong college ako. Isa akong second year college student noon at sa apartment lang ako panandaliang naninirahan. Ang nakaraan kong apartment ay may kalayuan sa school na pinapasukan ko, kaya naisipan kong lumipat ng mas malapit sa school. Mahal kasi ang pamasahe at madalas ay traffic, kaya naisipan ko na lang lumipat sa isang mas malapit sa school at lalakarin ko na lang. Dagdag pa ang pagiging late ko sa klase dahil nga sa traffic ay malayo pa. Nakuha ako sa scholarship kaya kahit medyo may kahirapan, tinuloy ko ang pag-aaral ko. Maayos ang lahat noong nasa dati pa akong apartment. Madalas akong naglalagay ng earphone para makinig ng mga music dahil nakasanayan ko na ito. Nakakawala ng stress at para sa akin, napapagaan nito ang loob ko. Mura rin naman sa dati kong apartment, ngunit iyon na nga dahil may kalayuan sa school, sa pamasahe ako napapagastos. Isa akong working student at sapat na iyon sa pagkain at pang-araw-araw kong pangangailangan. Pinapadalhan din naman ako ng mga magulang ko na nasa probinsya. Mahirap lang kami, kaya pinagtitiisan ko ang mga bagay na mayroon ako dahil alam kong makakaangat din ako sa buhay. Nagsimula ang kwento ko noong lumipat ako sa isang apartment. Normal ang lahat ng makarating ako. Sampung minuto ang lalakarin para makarating sa school, na ayos na sa akin iyon. Wala akong napapansing mali sa bahay kahit makaluma ang disenyo nito.
Sigurado ka ba, iha, na riyan ka mag-a-apartment?
Tanong sa akin ng matanda na galing sa loob ng bahay katabi lang ng apartment. Opo, Lola. Bakit po? Nagkibit balikat lang siya sa akin at tila nag-aalanganin na sabihin ang pakay niya.
Mag-iingat ka lang. Halos lahat kasi na pumupunta riyan ay umaalis din kasi natatakot sila.
Duda ako sa sinabi ng matanda dahil may sarili silang apartment na pinaupahan. Naisip ko noong mga panahong iyon na baka sinisales talk lang ako ni Lola. Tinanguan ko na lang siya at ngumiti. Ayos na po ako, Lola. Sige po, mauuna na ako. Parang lumang bahay na ang apartment, pero kumpleto sa appliances at may wifi. Medyo madilim ang loob dahil kulay brown ang pintura. Maraming kwarto at banyo, kaya hindi mahihirapan ang sinumang titira rito. Libre na ang tubig at kuryente ayon sa sinabi ng may-ari. Sa isang buwan nga ay isang libo limang daan lang ang bayad, kaya hindi ko na ito tinanggihan dahil sa mura.
Ito ang susi ng kwarto mo.
Sabi ng may-ari habang binibigay sa akin ang susi. Tinanggal ko ito habang titig na titig siya sa akin.
Hindi ka ba natatakot sa multo?
Biglang tanong niya sa akin na ikinataka ko. Umiling na lang ako rito kahit naguguluhan ako sa tanong niya. Hindi naman po ako naniniwala sa mga ganoon.
Madalas akong mag-isa na naglalakad sa dilim at hindi natatakot sa mga ganoong bagay dahil hindi ako naniniwala sa kanila. Hindi ko pa kasi nakikita at naniniwala akong guni-guni lang iyon ng mga tao. Wala na kasing gustong pumunta rito. Tinignan ko siya ng nagtataka. Bakit po? Maganda naman po ang service. Nagkibit balikat siya.
Natatakot daw sila. Balak ko na nga sanang ipasara ito.
Pagkatapos niyang sabihin sa akin lahat ng kailangan niyang sabihin, umalis na siya. Ilang araw ang lumipas at maayos naman ang naging kalagayan ko sa bagong apartment. Sinabi ko nga sa mga kaklase ko na lumipat na ako ng apartment dahil panay sila't tanong kung bakit napakaaga ko na, na dati ay halos lagi akong late.
Sigurado ka sa apartment na pinuntahan mo, Sofia?
Tanong ng isa kong kaklase. Ilang tao na rin ang nagtanong sa akin ng ganoong bagay. Ano bang mayroon sa apartment na yon?
Wala naman, para kasing ang creepy. Wala bang bumubulong sa'yo roon?
Noong mga panahong iyon, hindi ako kumbinsido sa sinabi niya. Parang may gusto siyang sabihin na hindi niya masabi. Wala naman, maayos naman eh. Hindi niya na ako sinagot pagkatapos noon. Ilang araw pa ang lumipas at wala nang nagtanong patungkol sa apartment na tinitirahan ko ngayon. Wala naman kasing mali at napakatahimik nito. Nakakapag-focus ako sa gawain ko sa school. Isang araw, gumagawa ako ng report at sandamakmak na activities, karamihan ay deadline na kaagad kinabukasan. Hindi ko nga namalayan na napagabi na pala ako sa paggawa. Iyon ang unang beses na maglalagay ako ng earphone sa gabi. Madalas ay kapag papunta na ako sa school, saka ko lang isinusuot. Naisipan kong ilagay dahil hindi ko na matapos-tapos ang activities ko. Ngunit nang magpatugtog ako, may narinig akong bulong. Sofia. Isang mahinang bulong na hindi ko malaman kung saan nanggagaling. Mahina ngunit may tunog na nakakatakot at malalim. Isinawalang bahala ko na lamang ito at nagpatuloy sa ginagawa. Ngunit ilang minuto lang ay nariyan na naman ang mahinang bulong na binabanggit ang pangalan ko. Sofia. Tinanggal ko ang earphone na nasa tenga ko at nagpalingalinga. Naisipan kong itigil na ang pag-earphone dahil baka nagluluko lang ang earphone ko. Pagkatapos kong magawa ang isa pang activity, naisipan ko nang magpahinga at matulog dahil baka pagod lang ako sa paggawa ng activities. Kinabukasan, nagising ako dahil sa isang panaginip. Sa sama ng panaginip ko, napabangon ako kaagad at tinignan ang oras. Ang panaginip ko ay halo-halong bulong na hindi ko maintindihan. Noong mga panahong iyon, hindi ko rin alam kung panaginip ba talaga o may bumubulong talaga sa akin, pero dahil hindi ako naniniwala sa mga ganunang bagay dati, hindi ko na lang ito pinansin. Isinawalang bahala ko ang lahat at nagpatuloy sa ginagawa. Hanggang sa sumunod na araw, napapansin ko ang pagbulong sa pangalan ko kahit umaga. Nangyayari lamang madalas kapag nagsusuot ako ng earphone.
Kapag hindi ko suot, naririnig ko ito sa tuwing naliligo ako at nagkakalampag ako ng mga gamit ko. Napapansin kong kapag maingay, siya namang marinig ko ang bulong. Wala akong takot na nararamdaman dahil iniisip ko na guni-guni ko ang lahat. Naisip ko rin noong panahong iyon na hindi pa kasi ako sanay sa bago kong tinitirhan. Sa sumunod na araw, nagulat ako dahil may babae rin pala akong kasama sa apartment. Ninisiyan niya ako at sabay kaming lumabas mula sa magkaibang kwarto. Hindi ko man lang namalayan na may kasama pala ako sa apartment na ito samantalang ilang linggo na akong nag-uupahan. Nakalimutan kong sabihin na second floor ang apartment at nasa second floor ang kwarto ko. Maliit lang naman ang apartment kahit second floor, kaya ipinagtataka ko kung bakit hindi ko man lang napansin na may kasama pala akong nakikiupahan. Siguro ay tahimik din siya kagaya ko. Hindi kita napansin. Kakapunta mo lang dito, tanong ko sa kanya dahil baka kararating niya lang talaga.
Hindi, matagal na ako rito. Huwag ka na umalis dito para may kasama ako.
Sabi niya sa akin at ngumiti. Napangiti na lang din ako kahit medyo creepy ang dating sa akin ang sinabi niya. Nagpatuloy na lang akong maglakad at naisipan kong pumasok na sa school. Sinubukan kong magsuot ng earphone sa school at magpatugtog ng music. Wala na ang mga bulong na paulit-ulit kong naririnig kapag nasa apartment ako. Sa school, hindi ko marinig ang mga bulong kahit maraming tao sa paligid. Normal ang mga araw ko mula nang makilala ko si Diane. Diane pala ang pangalan niya. Nagtatrabaho raw siya sa kabilang kalsada. Hindi ko pa nadadaanan doon kaya wala akong ideya na may nag-hire doon. Magkatabi kami habang ako ay gumagawa ng activities ko sa school. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya dahil bahagya siyang nakatagilid. Pero sa tingin ko ay nagse-cellphone siya. Nagsuot ako ng earphone dahil panatag na akong may kasama. Ngunit maya-maya lang, nariyan na naman ang mga bulong.
Tulungan mo ako.
Isang mahinang bulong, ngunit malinaw sa pandinig ko. Lumingon ako kaagad kay Diane na nanatili sa pwesto niya. Tinanggal ko ang earphone ko at tinanong siya. Diane, ikaw ba iyon? Lumingon siya sa akin ang nagtataka.
Ang alin?
Taka niyang tanong. May narinig ka bang bumulong ng tulungan mo ako? Tanong ko sa kanya. Napaisip siya at umiling.
Wala naman akong narinig. Baka guni-guni mo lang dahil dyan sa earphone mo.
Siguro nga. Napatango na lang ako sa kanya at hindi ko na muling sinuot ang earphone ko, dala ng hindi maipaliwanag na kilabot. Sa pagdaan ng mga araw, unti-unti akong napapatanong kung bakit ako may naririnig na bulong sa apartment kahit wala naman akong earphone. Sinubukan kong patugtugin ang music habang naka-earphone sa school at wala namang bumubulong.
Napapaisip ako kung guni-guni ko ba o maniniwala na ako na totoong bulong iyon ayon sa sabi-sabi ng iba. Bumabalik sa isip ko ang mga tinatanong ng tao sa paligid ko kung sigurado na ba ako sa apartment ko. Naisipan kong tanungin ang kaklase ko kung may alam siya tungkol sa apartment. Nang makita ko siya, hindi na ako nagpaligoy-ligoy at agad siyang tinanong. May alam ka ba tungkol sa apartment ko ngayon? Taka niya akong tinignan at napakamot.
Bakit mo biglang natanong yan?
Wala lang. Marami kasing nagtatanong kung sigurado na ako roon eh. Baka may alam ka. Napapakamot siya sa ulo at parang ayaw niyang sabihin.
Baka kasi kapag sinabi ko sa'yo, magagalit ka. Baka sabihin mo tinatakot lang kita para umalis ka sa apartment na yon.
Umiling lang ako sa kanya. Ayos lang, hindi ako magagalit. Gusto ko lang marinig kung anong mayroon. Sa panahong iyon, mukhang wala siyang ibang pagpipilian kundi ang sabihin sa akin.
May nakapagkwento kasi sa akin na may bumubulong daw roon. Doon nga sana ako mag-upahan, pero sinabi sa akin ng kapitbahay na madalas umaalis din kaagad ang mga nag-upahan doon kasi nakakatakot. Matagal na walang nag-upahan doon, ikaw na lang ulit. May nakunan na rin daw roon. May nagpakamatay na babae roon at siya raw ang humihingi ng tulong. Umaalis na lang sila kasi may nagpaparamdam. Wala raw kasing tumatagal dyan at lahat sila nagsisialisan, kaya kahit mura, walang pumupunta. Nagtataka nga ako, ang tagal mo na riyan pero mukhang okay lang naman. Siguro kwento-kwento lang talaga nila.
Noong mga panahong iyon na ikinukwento niya sa akin, nakaramdam ako ng pagtindig ng balahibo ko. Hindi ko alam kung bakit ako kinabahan. Gaya ng ikinuwento niya, nakakarinig nga ako ng bulong na hindi naman dati naririnig. Simula noon, hindi ko alam kung itutuloy ko pa ba ang paninirahan ko sa apartment. Isa akong hindi naniniwala sa mga ganoong bagay, pero ngayon ay nakakaramdam na ako ng takot at pag-aalinlangan. Sinubukan kong hanapin si Diane at tanungin siya. Nang makita ko siyang nasa kusina, tinanong ko siya. Diane, paano kung lumipat tayo ng apartment? Tumingin siya sa akin. Hindi ko alam kung bakit kumunot ang noo niya at parang nainis sa tanong ko.
At bakit ako lilipat dito? Dito na tayo.
Taka ko siyang tinignan. Matagal ka na rito? Tanong ko sa kanya habang abala siya sa ginagawa niyang paghiwa ng karne.
Matagal na ako rito. Kaya bakit ako alis?
Tumango na lang ako sa kanya at umalis. Naisipan kong umalis muna sa apartment at maglakad-lakad sa park. Napaisip ako sa sinabi ng kaklase ko, sinabi niyang matagal nang walang nakatira sa apartment. Ngunit sabi ni Diane, matagal na siya roon. Hindi ko alam kung anong iisipin ko noong mga panahong iyon. Sa huli, hihintayin ko na lang ang may-ari at siya na mismo ang tatanungin ko. Pagkatapos kong tanungin siya, aalis na ako. Matagal-tagal pa bago magdalawang buwan, kaya nagtiis muna ako sa nakakakilabot na bagay.
Kada buwan lang kasi bumibisita ang may-ari ng apartment. Doon ko lang din na-realize na bakit minsan lang siya bumibisita. Habang dumadaan ang mga araw, patuloy na lumalala ang takot ko sa apartment. Gusto ko nang lumipat, ngunit nagtitiis na lang ako dahil ayaw ko namang basta na lang umalis. Paulit-ulit kong naririnig ang paghingi ng tulong sa tenga ko. Kahit tanungin ko si Diane, wala naman daw siyang naririnig na ganoon. Isang araw, sinubukan kong sundan si Diane. Madalas kasi ay wala siyang pasabi na umaalis siya. Nagpapaalam ako sa kanya tuwing papasok ako sa school. Sinundan ko siya sa kabilang daan. Hindi naman gaanong masikip ang daan at nakasemento na, kaya hindi ako mahihirapang umuwi. Saglit siyang nawala sa paningin ko nang may nagliparang ibon sa likuran ko. Paglingon ko sa harapan ko, wala na siya. Sinubukan kong pumunta sa dulo, ngunit hindi ko na siya nahagip. Doon, nagulat ako dahil may sementeryo, madamo na ang paligid at parang hindi gaanong nabibisita ng mga tao. Kitang-kita ko pa rin ang mga puntod. Kinilabutan ako sa nakita ko, kaya naisipan kong bumalik na lang. Ang ipinagtataka ko noong oras na iyon ay saan ba talaga pumunta si Diane at bakit siya biglang naglaho. Dumating nga ang ikadalawang buwan at atat na atat akong nagtanong sa may-ari. Tinignan niya ako mula ulo hanggang paa. Bakit po?
Bakit ganyan ang ipinayat mo? Iha, okay lang naman na umalis ka rito. Ipapasara ko na rin ito.
Noong mga panahong iyon, para siyang nagmamadali. Bakit niyo po ipapasara?
Matumal ang nagupahan. Second floor pa naman ay iisa lang ang gumagamit.
Gulat akong napatingin sa kanya at lumapit sa kanya. Tinignan ko ang paligid. Anong ibig niyo pong sabihin, mag-isa ko lang? Gulat kong tanong at natataranta. Tinignan niya ako ng nagtataka.
Iha, I N O, iisa lang ang nakatira rito at ikaw lang. Wala nang ibang nakikiupahan. Malulugi lang ako.
Napatawa ako ng peke sa sinabi ng may-ari. Nakaramdam ako ng kaba at pagtaas ng balahibo ko dahil kasama ko si Diane na matagal na raw ditong naninirahan. Tinignan ko ang book at ako nga lang talaga ang nandito. Auntie, wag naman po kayong magbiro ng ganyan. May kasama po ako rito. Matagal na po siya rito, ang sabi ni Diane. Nang panahong iyon, hinila niya ako palabas sa apartment. Gulat niyang tinignan at natataranta. Naramdaman ko ang takot sa kanyang sarili. Aano pong mayroon? Kinakabahan ako sa ikinilos niya.
Ang sabi mo ba ay Diane? Iha, umalis na tayo sa apartment na ito. Akala ko ay hindi na siya nagpaparamdam. Pero ang batang yun, si Diane, matagal na siyang patay. Nagpakamatay siya noon dyan mismo sa apartment.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko noong sinabi niya iyon. Naghalong kaba at panginginig ang buong katawan ko dahil nakakausap ko siya mismo. Pi, paano po nangyari iyon? Bakit hindi niyo po sinabi sa akin?
Nakakausap ko siya ng buhay na buhay. Hindi ko napigilang mangilid ang luha sa takot. Maya-maya pa, nagtawag siya ng mga kasama upang kunin ang gamit ko sa loob. Sumama ako sa loob kahit puno ako ng takot sa sarili. Gusto kong masiguro na totoo siya, natataranta ako dahil sa takot na nararamdaman ko.
Saan mo siya madalas nakikita?
Tanong sa akin ng may-ari. Itinuro ko ang kwarto niya na madalas siyang lumabas, sinabi niya na bodega iyon. Ngunit sa pagkabukas namin ng pintuan, doon na tuluyang nanlambot ang tuhod ko nang makita ang nakasabit na katawan. Napasigaw kami sa nakita dahil sa nakakatakot nitong hitsura. Hindi ko napigilang mapaiyak sa takot habang nakatingin sa duguan at nakamulat ang matang nakatingin sa akin. Noong mga panahong iyon, hinang-hina ako at tila naubusan ng lakas. Ayaw ko sanang paniwalaan ngunit mismong mga mata ko ang nakakita. Diyos ko, umalis na tayo rito. Hinila na ako ng may-ari at kahit ang mga kasama namin ay napatakbo na dala ang gamit ko. Ang nakita raw namin noon ay hindi isang katawan dahil maayos nila itong inilibing. Hindi nila alam kung ano talaga ang dahilan niya kung bakit siya nagpakamatay. Ilang araw rin ang lumipas magmula nang makarecover ako mula sa trauma. Laging nanginginig ang katawan ko at naiisip ang mga bagay na nakakatakot. Nagpapasalamat na lang ako sa mga kaklase ko na tinulungan akong makalimutan ang nangyari. Magmula rin naman noon, hindi na ako nakakarinig ng bulong o kahit makita siya. Tuluyan nang pinasara ang apartment matapos itong dasalan. Hindi na muling pinabukas ng may-ari kahit ligtas na rito. Magmula noon, hindi na ako nakakarinig ng mga bulong dahil nasa bagong apartment na ako kasama ang iba kong kaklase. Nang maging ayos na ako, sinubukan kong bisitahin ang puntod ni Diane. Ibig sabihin ay siya ang humihingi ng tulong sa akin. Hindi ko alam kung ano ang naging dahilan niya kung bakit niya winakasan ang buhay niya. Ngunit masaya ako na ananahimik na siya ngayon. Magmula noon, naniniwala na ako sa mga nakakatakot na bagay. Na kahit dati ay hindi ako natatakot sa mga madilim na lugar, ngayon ay sinisiguro kong may kasama ako, at kahit ang nakakasama kong tao ay kinikilatis kong mabuti kung sila ba ay totoo. Natuto akong magdasal sa umaga, tanghali at gabi na dating sa umaga ko lang ginagawa. Nakagraduate ako ng college at ngayon ay isa na akong ganap na guro. Naibabahagi ko ito sa mga nagiging estudyante ko na kahit anong mangyari ay mag-iingat sila at huwag tatapusin ang kanilang buhay. At dito nagtatapos ang aking kwento.